Eh mga eksunan sa uh, atong, na ng atong na nagkolekta o sa school offering. There sa uh, second part. Akong bihang iyo ang kanan para makaparticipate doon sa mubo ang panahon. Kaya ang atong leksyon, pagkanindo na kayo. Sa pagpasabasa basa na ako sa leksyon, surgan ko na mong berber. Karoon ko na kasukat outline na nindot kayo. Kabahin sa internal na pagbati sa atong binang. Monik na outline ng atong kisigutan ng tarawang. So sa dili pa, mato ka sa unahan, manindog ka, along sa atong pagbabago. So, i-try nato na to, nga ang ato karon na listen, mahit na tanan o ang tanan makaparticipate sa mubo na tayo. Una sa introduction, ang ulohan ini ang kasuko sa balaang gugma. kasuko sa balaang gugma. Buti pa sabot, kung ang magtiyayon, naghalok sila, gitawang na silang ang balaang halok. Rado eh, di ba? Isa po na, rado. Kung nasuko ang bana sa asawa tungod sa maayong na direksyon base sa polisiya sa mati, matiayong, sa ulit special, itawag po na nabalaang kasuko. Nagkasabot ang Pero kung kanag kasuko sa bana o asawa na wala na subay sa policy, iya na na. Nagkasabot So, ari na sa atong ginoo. Ang interpretation sa Old Testament na ingon sila ng ginoo. Masukan ang ginoo. malibot ang ginoo. Pagkabuo po sa New Testament, ang Ginoo mahigugmaon. Karon ang Ginoo sa Old Testament o New Testament o saraman. Mao ni ang kasuko sa balaang gugma. Now, ang sentro sa atong pagtuon nagapunting sa Salmo 78. Kinsa nang pasanon ninyo sa Salmo 78? Ang critics na ito, mabasa din sa Salmo 78, versikulo 38, naging hindi rin. Apan siya sanlit, maluloyon, na pasaydo sa ilang kasalanan, o oh, wala niya paglaglagas nila, oo, oh, oh, sa nakadagdang, gipa, pa hilayo niya ang iyang kaligutot, o oh, wala niya pagpupawa ang bukos niyang kasulok. Masukupang din nyo? Yes. Now, padayon ta. Ang background sa Salmo 78, maone ang pagbula nila dito sa Egypto. Pag-abot nila sa Egypto, reklamo. Anong gindalaman tayo ni Kawanangan na huwag may lamisa ka makanaan ng lamang? Sumala sa 78, 21, 22, ang ginoong na subok o nabuol sa katawan ang iyang kaligut-gut ana. Pero bisan pa ina na gipaulan og man. Nagreklamo na pud gipakaon na po, unod na po. So mala diha sa bersikulo manto sa 31 siguro. Ay know 25. this you Kumuha ko na sa iyo. By the sila o unod. Kanang mapagkaon nila, wala magawa ang unod sa sa karne diya sa ilang bawa ang mga batan ng nangamatay. Ang punto din ng mga kaisunan, kadagang ni Gayon sumala sa atong kete. But tungod ni ini, ang ginoo mag-uol giyon sa daotan ng mga matang mabuhat. Now, sa ang definition sa Biblia sa Bukmao, kaya ang Diyos, gugma. Usahay, gamitin na na ang Diyos may gugma. kung sa Diyos, ang eksakto na definition sa gugma. Kaya sa mga bata, ang ilang gama, ang ilang di-memorize Diyos, kanang ditawag na first gen for O, sa inyong kabutang kanilya? Period. Pero ang atong pagsabot na tibulang, dili sama sa first gen for na ay exact definition sa lahat sa Holy Spirit yun. Ablihan o sa nato, tabangin ko ninyo, ablihan na itong Biblia para masabtan nato o kung sa ang guma sa itong ginawa. Nadili atong interpretation kung dili iya sa atong ginawa. Ablihan na ang libro sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 10. Ngunit, definition sa gugma sa walaan ng kasulatan. Minsan mo voluntaryo ang basa. Brother Moro. Moro. Yes. mga hmm, pagkuhan ng dautan ng ato sa yes. mga sa So meaning, thank you Moro, ang gugna gumikan sa bunga sa kasuguan na punting sa moral lupa dili kay naghigugma ka against sa moral law. Mao prinsipyo nga ato kuno. Nga gipamatang sa atong Ginoo dito sa wilderness. Nakasabot na. Ah? Karon, kung ang ginikanan magtambag sa anak, maghatag og rinda sa matuyon pagkatapos dili niya mabuhat. Masuko ang ginikanan sa sibo nga kasubo. Nasabda na? Nakasabot ko na ang punto. Now, hari ka. Slakto na istorya, kung ang ginikanan na buol sa iyang anak na nagtugdoog mataro, o wala ng buhat na sama sa mga Pero gipugnan pa niya. Kanak siya. Naghatag siya o sumbanan sa matag o sa kanato. Pinaagi sa iyang pagpakasakit sa kroso baryo. Nga wala na yung rason kita na tao na magdumilig sa pagsunod sa iyang kabubuton, which is the moral law. So kitang tanang na nasa sunod sa iglesia karon, wala ta diri nagsimba kay Babuang atong sinina. Kaya atong nanda, sa dapat nga simbahan. Simbahan ko dong marami mong sinina maliguna. Mo na. Isunod na dito, halina. Ang intamo nang wala na ibalo ni simba. Pag sige gimutibin sa bata, tinunang ginungunong no, ligunin mong sinina. Kaya na, nga no, naglihimang ka sa atong wala ka na din. Nag-arita din. Nag-ibunting na ito ang atong kasintas ay mga na muna. Nga sa kabukutong sa atong ginawa. Amen? Amen. Padayon ka. Now, si Ginong Isos nagsubo kay Jonah. Si Jonah, pagkabot ninyo, ang Nineveh, maosya ang kapital sa Aseriah, masolay. Niris. Nakita ni Juna ang sa kabangis ni mga tao. Pagsakop nila ang Israel na sakop dito sa Persia. Ang mga batanon ng mga, mga boy sa Israel bigpang lugos, kill pamatay ang mga lalaki, sa ipagbati ni Juna. Hindi sedil kuma ko na oi, Bangis na mga tawa na oi. Pero wala patubayin sa atong ginoo ang inyong kaligoto. Ang punto, gimotivate si Juna. Hantog na siya, nga naangin ka ang iyang isapyan, nga mao, nga barko. O di naman siya kay Kiyas, nasakpan. Balik siya sa origin sa sugo. Meaning, dili ta kabalibad sa mandato sa atong Ginoo sa matag usa kanato. Nasabtan nato ang promotional to sa ato o nga pangulo sa sigulan. Kung dili ta mo tambayayon sa buhat, di kasabot sa gugma sa atong Ginoo. Nagkasabot ta. Nagkasabot ta. Okay, padayon ta. Now, Sige nyo ang sa last week na nabilin sa iyang limited na time. Three and a half years, nabilin o simana. O sa first day of the week? Sunday, sulod sa timbro, ibong kagkat to mga negosyo nito, nasuko ang tong ginawa, ipambalin to. Nasabda na Nasabda na to? pagsulod sa templo na ay kultura ang pareseyo ka ang mga bata gikontrol biga, pero giwelcome ni Ginoong Hesus nasupok na pod ang mga tao ng mga ito, dito nagdumot kaniya kumang diri na pod sa gitawag nato nga masakiton on sa ba ang angay himuon sa adlaw ng pagkaulayos sa karon ang pabuhat at maayon, mga tao man lang, patay. ang masakso. Nagkalibot ko kapot ang mga pangulo kay nga nang na mga karuman na mag-ayon ba sa andaw ni pangulo. That's the point na sumpak-sumpaking ng mga idea. Now, yun yung punto sa Arita. Dali-dali yun na para at least mapadali ka. Mga inigot mo ang Dios sumala sa lamentation. Ang Dios dili gusto. Lamentation ni kapitulo 3 bersikulo 32 hangtod 33. Ang Dios dili gusto magpasakit. Literal ang Dios dili magpasakit higan sa iyang kasintasan. Dili gusto magpahamtang o kukong batok sa mga mumuhan o dautan. Apan ang gugma sa katapusan ng kinahanglan o gamitan nato gabay para masabtan nato on sa hostesya. Ang hostesya mga kaigsunan nasakop ta sa Pilipinas. Ang sa Saudi Arabia dili pwede ipahamtang diri sa ato. Ah. Kaya ang sovereignty nato Pilipinas. So diri na pasod nato na siya nga pamalao makasala ta ah dili sa atong state. Dili ra sa atong state pati sa atong Ginoo. Kaya ang nagsugo may honor ang state ang Ginoo man. Nasabdan. So, kung ang pamalaod sa atong Ginoo, so pakon ang Ginoo dili siya ganaan na ang kaligurdog niya sa tuwa. Apan na ay pitagana sa ulay, na ato ang Mosay. Pero ang position sa atong Ginoo dili ta mo abot nadto sa pagkalang nila kay nanan ang iya na natuyo na toyo na kadtong nagpersecute sa mga katawan niya ang Mosay sa ola ni Rabbi. Nakatanaw? Padayo ta. Okay. Ari ta diri sa kaluoy sa atong Ginoo. Dili lalim ang atong Dios. Sa iyang pagpalansang sa krus sa Kalbaryo, kini ang mga tao na nagtagman kanila. Iya ning giampo kana. Wala siya reklamo. Ama-amahan ko pasailuwa sila kaya wala sila nasayaw sa ilan. Panuntot sa kamatayon, gitiman ang angiyang pagkabanaw. Gibantayan. Ang witness na sundalo para magpamakak, pero hindi din ang pagkatinuon o ang tinuon na istorya sa ating ginoon. So ang punto na ito mga ko, ang ating ginoo kita nga sumusunod kung ang ating ginoon na antos sa iyang pagmonstrat sa kaluwasan ng tao makabarok di ay, kung siya nagdepende sa Diyos, nahimu ni Nini ng Diyos. Bisa ang dagla na nagpuyo, na nagdagmal o nagkaligot ligot ka Sa punto ni ini, si San Pablo nagsulat, nga dilita pabaluson sa kasuko, batok sa atong kaway. Kung dili paabuta, na ang magpahimutang sa kasuko. ngadto sa kaaway ang atong Dios. Nasabda na to. Iya, Pantias is mine. Matod pa sa Romans 12. Mga hindi ko po nga bago kumuha ko sa unahan, mag-landing. ganimo nga di ko ganahan itong Pangulo kahit isog mo sulit. Pinapon natin sa Tuwa kahabig sa ko'y ng atong Panginoon. Nano man ng iso ka mo. ba ka o tao? Kayo walay pangulo na mabuol kung ang imong gihimo matarong. Nasabi na ito. Kayo wala talili sa sulod sa Iglesia para mga pilong. O mga pangulo, wala ko na nang apply gibutang na niya sa mandato sa ato na organization. Ka na? Kinig, atong bako, nga organisasyon. Nasabta kini Kining adon bago nga pangulo dili sa simulan, wala ni siya nang apply dito sa mission Adi ako, kanang ko dia sa simulan kay bakanti man. Daghan recommendation and deliberation bag una mabot nga decision. O ang map approve problem ang executive committee. O kanang na ngayon kayon, hindi ka ang privilege sa atong binuo nga maka-apilaan na dito. Why chance na? Dili ka. Sampun ko na ako mga inibot kanan. Samtang kita na kuhat o kudaotan ka ron. Subo ang ginawa. O sala ang makapalipay sa atong binuo kung ang makasasala mo balik sa paghinunsol diya sa kiliran sa itong ginoon. Di lang ginoon malipay, pati ang mga anggilis sa langit malipay tungod sa atong kasing klase may naghinunsol sa itong Ayaw pa ah, na ah, na-accomplish na dako atong plate sa buluhaton. Dako ang atong contribution sa buhat na dumugta na maayaw pero ang atong kasing klase wala na sibo sa atong ang kaluwasan pinagsang binig ng punto punto na atas para rakyat diha sa tubangan sa atong Wala tayo kaubalingon na agenda kung ang polisiya na Okay, di rin akong para ang tanang makasulti. Unang nato sa audience, gabay. Three question. Odugang diya sa inyo ha, mga